Wow. Patayin natin yung light para mas makita nyo. Yan, patay yung light. Tingnan nyo mga idol. You know. Kita nyo ba yun? Yon, meron tayo ditong uh, binubuo na Mio soulty, no? At may napansin po ako ng problema, no? Nakuryente po ako at napakalakas, no? Hindi ko kasi akalain na ganito, may problema ganito or may issue ganito yung kanyang makina. So ano nga ba yung issue na ito? Well, sabihin ko sa inyo sa video na ito. Tutumbukin kaagad natin kung ano yung gagawin nyo pag may naka-encounter kayong ganito mga idol sa inyong motor o sa inyong ginagawang motor, okay? Yun, so natapos na natin siyang buuin mga idol. At may nakita pa akong konting problema rito, no? Kasi noong kinikstart natin ay nag-ground po ako, no, nakuryente po ako. Uh, tinignan ko po yung C D I, converted na po siya sa pang Wave one two five. So tignan nyo po yung kanyang reaction pag binubuksan po yung susi, no? Buksan natin sa susi. Ayan mga idol, no? Tingnan nyo rito. Ayan, sa ignition dito na lang sa taas. Tingnan, patayin natin yung light para mas makita nyo. Ayan, patay yung light. Tingnan nyo mga idol. Wow. You know. Kita nyo ba yun? Isa pa. You know. Yun. Grabe. Kaya pala lumalagatik. Eh, kaya pala ako na kuryente. So pag may ganyan sitwasyon mga idol, mga tropa, matik yung sira niyan C D I. Napapansin nyo, umiinit po yung kanyang C D I mga idol. Ayan, no? Umiinit po siya sa sandaling binubuksan natin yung kanyang susi. No, ulit. Try natin ulit. Yun oh, yun oh. Kita nyo yun. Yun oh, yun oh, yun oh. Patayin natin, patayin. Isa pa, wow! Patayin natin ilaw mga idol. Yun. Patay na. May sariling mundo. Oo, oo. Naghihingalo. Yung pag natagpo kayo ng ganyang problema mga idol, wag na kayo maghanap ng ibang sisisihin kung saan yung sira. Ito kagad yung palitan nyo. Ito lang may problema dyan. Yan. Sa mga bashers natin dyan, mag-comment kayo kung tama yung sinasabi ko, hindi. Pero ito lang yung palitan nyo. Tingnan mo, palitan natin, mawawala yung ganyang spark. Okay? Palitan na natin yan.
So yung mga idol, tinanggal natin yung C D I at nakakabit na po dyan. I-on natin sa susi. Yun, wala na, di ba? So yung C D I lang talaga yung may problema. Yan, pag may ganyang sitwasyon, C D I kagad yung tignan. Huwag hawakan, napakalakas ng kuryente niyan. Yun o. Yan yung C D I. Buksan natin ulit. Yun o. Diba? So, tanggalin na yung C D I. Yun. So, may C D I tayo dito isa. Ikakabit natin. Subukan natin ito. Kung may ganong klaseng reaksyon. Yun. Tapos, on natin sa susi. Sana wala. Yun, wala. Okay. So, ikabit na natin at try natin paandarin. Yun! Andar! Yun na yun. Minor na lang. Okay na. So, pag may ganong klaseng ma-encounter kayo, check nyo mga C D I. Alright? Kung sa tingin nyo mga idol ay mali po yung ginawa ko, libre nyo po ako i-bash. Walang problema po sa atin yun, no? At kung sa tingin nyo ay mali yung ginawa natin dito sa mga wiring-wiring, baka may ginal ginalaw ginalaw ako kung ano-ano, o kung hindi nyo pa na-encounter yung ganitong klaseng problema sa mga motor nyo, hawakan nyo yun, tapos buksan nyo yung susi. <laughs> Ayan. So hanggang dito lang muna yung video natin mga idol, mga tropa. Sana meron kayong tips at kaalaman sa video na ginawa natin ngayon. Alright, so dito lang muna tayo. Peace out muna. Bye-bye! Yan, shout out!